Guys, namimitas ako today ng kalamansi ko. Kasi medyo may makukuha na tayong pangkonsumo. Actually, itong kalamansi ko, it's, I think 3 years na siya o 2 years. Pero nung start siyang nagbunga, tuloy-tuloy talaga. Ayan guys, pag may makita kayo. Ang kinukuha ko lang naman yung pwede nang gamitin kasi kagaya nito, mga green-green pa talaga sila. Eh, matigas pa yan. Ayan. Kagaya nito, kahit malaki-laki, matigas pa yan. Ito. Pero nakakatuwa guys, nakita nyo to. Ayan. Nakita nyo yan. <laughs> Natutuwa ako kasi itong blessings ng kalamansi talaga as in non-stop. Umpisa talaga akong kumuha dito kasi nakita ko may tumubo na and then kumuha ako pang konsumo. Talagang tuloy-tuloy talaga siya. Ayan, natutuwa ako. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, ang dami talaga niya. Tapos ito. Oh, nakita niyo yung mga maliliit. Ang cute, di ba? Di ba? Pag makita niyo may mga bulaklak, ayan, may tutubo na naman. Grabe guys, nakakatouch tong kalamansi na to. Yun oh, kita mo. <laughs> Ayun pa guys. Ang cute, ang liliit. Ayan, ang gaganda. Eto, ang liliit guys. Oh. Ayan, kumuha man tayo ngayon ng medyo malaki-laki sa mga ganito. Kasi pag matagal din siya dyan, nagyayelo siya eh. So, ang natutuwa ako kasi talagang ang daming tumutubo. Ayan guys, oh. Ang dami. Except lang sa mga malalaki na dyan na umuusbong na. Ayan. Ito. Wow. Ayan guys, nakikita nyo ba? Ayan oh. <laughs> Ito, ang liit, ang cute. Grabe, nakukyutan talaga ako sa kalamansi. Ayan. Ayan, grabe. Pababa tayo guys, oh. Ayan, oh. Ito, makikita nyo to. Bulaklak na yan. Tutubo yan. Guys, oh. Ang dami guys. Nakakatuwa. Oh my God, ang liit, oh. Ang liit nito. Di ba? Ang liit. Ayan, oh.
Guys, ang bilis lang. Ayan, may super liit pa. Ayan, ang super liit. Ayan, ang dami. Ayan, super liit. Except lang sa may makuha na naman tayo for next week. Ayan. Uy, ang liit oh. <laughs> Cute. Guys, ang dami. Sobra. Sobra. Oh, nakikita niyo yan? Kita itong maliit oh. Ayan. Oh, ang cute. Ang cute talaga. <laughs> Ayan guys. Oh. Oy, grabe. Thank you, Lord. Grabing blessings ni Lord. Ayan, pag nakita nyo rin may tumubo bagong dahon. Yan. Mamulak na yan. Thank you. Ayan guys. Oh. Kita nyo yung mga bulak na yan. Ayan. Grabe. Grabe. Oh. Ito, ang liit. <laughs> Guys, yan, makakuha na rin natin yan sa susunod. Ito pa yung mga bago. Oh my God. Thank you, Lord. Grabe si Lord. Grabe ka talaga, Lord. Napakabait mo, Lord. <laughs> Napakabait mo talaga, Lord. Ayan. Uy, parang mayroong malaki dito. Nakita nyo yung malaki, guys? Ayun, oh. Kasi pag mag-green siya, mag-ano kasi siya kagad, mag-yellow. Oh, kagaya nito, maliit pa pero nag-yellow. Nag-yellow. So, konting ano na lang yan. Nagtatago sila, guys. <laughs> Ayun, nagtatago sila. Pero makikita ko naman sila pag magkukuha na ako. Guys, grabe. Grabing blessings nila. Meron pa sa taas maliliit, oh. Kita mo yung maliliit na yan. Grabe, thank you, Lord. Grabe, Lord. Grabe, grabe. Ay, thank you. Ang cute. Ikot tayo dito. Oh! Oh, ang liit. Ayan, oh, ang liit. Oh my God. Oh my God, unbelievable. Grabe si Lord mag-blessings dito. Ayan, may isa na naman dito. <laughs> Ayan. Ayan, ayan. Grabe. Unbelievable si Lord. Thank you, Lord. Imagine mo yan. This is very good talaga kasi sarili mong tanim, there is no fertilizer talaga. Walang fertilizer yan. Ayan. So, the vitamin is there. Nakita nyo to, guys. Bagong tubo. Check ko yan bukas o the next day. Ayan. Mag-aano na naman yan dito. Ayan. Uy, ang daming maliliit. Ano ba yan? <laughs> Kita nyo to, ang cute! Sobra. Sobrang maliliit. Dito tayo sa baba. Oh, ayan guys, oh. Nakita nyo yan? Nakita nyo ba yan? Ang cute. Ayan. <laughs> Basta may bulak. Ayan. Wow, ha? Lord, you're very amazing talaga. Dito sa baba. Ayun, oh. Oh my God. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Ayan. Except lang sa maliliit, meron na naman tayong makukuha next week. Ang cute. <laughs> Ayan. Thank you. Ito, hindi pa to. Tingin. Ay, maliit pa. Matigas. Ay, mayroong yellow. Ay, wala pala. Kala ko. Kasi guys, nakukuha ako nung nakaraan yellow. Hindi pa siya ganun kalaki, pero yellow na. So, pag hiwa ko, hindi na siya ano. Uy! May nakatago. May nakatago. May nakatago. Hala. Cute naman, uy. Thank you, Lord, for the blessings. Thank you talaga. Grabe. The best ka, Lord. Ganyan lang yan kalaki yung aking ano, guys. Oh. Ito yung puno niya. Kita niyo yung puno niya. Yan lang. Pero pagbili ko niyan, maliit pa talaga. Yan lang. Thank you. Thank you, Calamansi, and thank you, Lord.